Wala ko
Pila gani nakabuk? Wala pa na ako. Naigo mo taxi ipon daw nato ba?
Bago kayo. Ay, basin siguro katong daan na yung ibalik lang.
Oo, Kanina dapat dapat katong bago. Oo, di ay tuwil.
Hmm?
Duha ang kuan dahil kanang kulang nitong bara.
Mm.
Bago man ako, ilam lang gituyo ron kay daghan meron lamang.
Espiritu Santo. Nagkayusa kita karon isip simbahan sa Dios uban sa pamilya o mga paryente ni Lolita aron pagampo alang kaniya. Magampo usab kita alang sa atong kaugalingon aron nga diha sa kamatayon sa atong igsoon malig-on ang atong pagtuo ug maandam kita pag-atubang sa atong kaugalingong kamatayon. Diha sa kahilom maghinulsol kita sa atong mga sala aron magmatakos kita.
Alang kanimo, Ginoong Hesu Kristo, Hari sa himaya na walay katapusan. Ang
Gabi sa tanan. Mangutana lang ko unsaon ni pag pronounce ini Rimuti. Dili dili Rimutiki. Rimutigi. Ah. Sa Rimutigi family, padangat po namo amo ang pagduyog sa inyo ha karong kamingaw. Nya salamat kaayo sa Ginoo kay daghan kaayo karon ang makahalad og prayer. Nianhi ta karon nya atong pag-anhi dili kayo dili sayang, dili kawang. Kay kung wala na to masabti unsa ka mahinungdanon ning pagampo, dili man nato ni tagdon.
Pero kung kabantay ta nga labaw pa ni sa tanang halad nga makita. Amen. Nya sa Kristiyano nga Katoliko, kung sa tanang halad labaw ang pagampo, sa tanang pagampo labaw ang misa. Nay misa ug mapuhon. Oh, mao na nay the highest form of prayer. Nya malubong na puhon si Sister Lolita, natay extra nga panghalad sa parokya, bisan wala kay ang bag-o ron nga kanang gi-explain ang aransil, wala man gyud bayad. Ang atong gihulog gihalad didto, ang tawag yun is halad o offering, love offering. Kaya ang atong gipangayo, di man na mabayran, sakramento. Nya kita, dili kayo nato na masabtan karon, pero kita na po'y hayaon, mutuo na jud ta nga ang Biblia di mamakak. Ang simbahan dili mamakak. Pwede nga ang mga tao simbahan bakakon, pero ang simbahan dili gyud makatudlog bakak. Ngano man, tungod kay di man masayop ang Word of God. Pagingon ni Jesus sa simbahan nga ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Iyaha man ang pulong. Niya sa sa iya sa Unang Pedro chapter one verse twenty-two at chapter two verse twenty-two, di man mamakak si Jesus. So kay iyang gisaaran ang simbahan nga iyang kuyugan hangtod sa katapusan sa panahon, wa man man wa pa man matapos ang panahon, no, nagpabiling nagkuyog diha ang Dios. Muna in terms sa moral, faith and salvation, di gyud masayop ang simbahan. Gitawag nag infallibility. Pero ang mga tao, posible ang obispo, pari, bisan ang Santo Papa, tungod kay tao lang, pwede masayop. Pero sa panudlo, labi na gyud ang moral teaching, gi-council man na, gimitingan, unya giampuan, inig-approve ana, di gyud na masayop. Amen? Daghan kayo mga di Katoliko manaway sa simbahan. Unya gamiton ang Biblia. Usa ani kining paghalad sa Katoliko prayer para sa kalag sa namatay. Kanay mga pundok dili Katoliko, pwede magwali isa ka oras, sobra pa, unya dili gyud i-pray ang kalag sa namatay. Nya mo explain nga biblical kuno, Ecclesiastes chapter nine verse five, then Psalm chapter thirty verse nine, nga ang mga patay wala na'y kalabutan sa kalihukang buhi. Ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Nya ang mga patay di na makadayeg sa Dios. Din mo konklusyon dayon nga dili na iampo.
Nya mo-quote pod og Hebreo chapter nine verse twenty-seven. Gimbut-an sa Dios ang tao mamatay ka usa, human ana moatubang dayog hukom. Karon kay naa may hukom, ang hukom lipang mubunga untag mga kaayuhan. At least makashare ta sa atong anak nga nak dapat priority gyud nato ang Ginoo. Kay iha ng pulong Matthew six thirty-three. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all those things shall be added unto you. Hinaot kita-kita tas langit pohon. Maayong gabii, dayon ang Ginoo.
Awit ko ng awit sa pamalandong.
Makapaghihimlay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Sino makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Paghirap ba, kapighatian, pag-uusino.
Santo.
Amen.
Tapos na ang atong kasaulugan sa pulong, lig-unon ta ang atong pagtuo ug ipaambit nato kini sa atong isig-ingon uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong awiton ang katapusang awit.
Gugma nga imong ipakita sa buhi pa siya. Lipuna kami sa pagtuo, Hiusaha kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayo gugma.